Ayan guys. Auxi daw, auxi. So yun guys, oh, may pupunta kami sa kabilang outlet. Oh, di ba? Nakakaputang. Holly work. So pupunta kami sa kabilang outlet. Kala ko bibili si ma'am. Kakain muna kami. Ano bang bibili natin dyan, mga kaibigang osos? Yan. Pork silog na lang, te.
Isang pork silog.
Pork silog, ah. Ano ba yun? Tatawagin na lang. Kain. Kain guys, kain. O tara! Tapos na tayong kumain. Balik na kami. Ang init, grabe. So na kami ng ano, ng entrance. Employees entrance ng Robinson. Shout out sa inyo. Shout out sa mga Tyson dyan. Mga lubog. Malayo pala kami. Malayo din. Ano po, guys, ito po yung aming alay lakad po namin sa trabaho. Ito po, alay lakad. Tinatawag na Holly work. Alay lakad ng mga kuya. Tulog ang mga kuya, oh.
2,000 years later.
Hey, what's up guys? Mr. Kadaiser is here again. Oo, ma. Kaya na guys, sarap ng tira ni Kuya. Inubos yung manok ng baliwag. Ayun ah. May Coke Zero pa, Coke regular.
Wait a minute. Who are you?
Yan po, si Nature. Nanguhuli. Paulian po.
Huwag mong subukan.
Nasa huli ang taba.
Masisira ang buhay mo.
Kumbaga sa barbecue, nasa huli ang taba. Ano? Panghuli. Eh. Naubos na ang pagkain.
2 hours later.
So ayun guys, tapos na ang mga kuya.
Sa kanila yan?
Tapos na ang paglalaro. Sana all. Buy one take one nga, no? Kaya hindi naabot sa customer eh. Empleyado pa lang eh. Ubos na. <laughs> Ah. Tapos na guys yung aming pag-auxi. Pag-auxi namin dito sa Robinson. So, gamit na gamit yung katawang lupa namin ngayon. Salamat kay Sir Chris sa pabaliwag niya. Yun, yung nakadilaw po na lalaki. Siya po at saka si ma'am, nag-ambaga na po sila para makakain kami ng masarap na baliwag.
Nice.
So yun guys, hanggang dito na lang yung video na to. Thank you for watching. Mr. Kadizer is here again.